Ito po yung kausap, habang kausap siya ni Rose, ayan pa po yung mga pasa ni ma'am.
Yan. Fresh pa yan. Kailan pa yan?
Mga 3 days ago po.
3 days ago lang.
Siguro.
Kabila. Yan. Okay na.
Sa mata po or sa mukha? Wala naman po.
Okay na yung nandito ko.
Okay.
Bukol. Nagkakabukol din po sila.
Sa
Ano ho ba yan? Sinusuntok ho kayo?
sinusuntok ako, sinisipa.
Ilan taon na ho ba? Ilan taon na ho ba yan si Patricia?
23 po.
23 na.
Yes, sir. Yes, sir.
Kasama niyo pa po sa bahay.
May boarding house po kami.
May boarding house kayo, nakahiwalay siya ng kwarto.
Oo, siya lang po talaga doon pero pumupunta lang ako.
Bakit ho kayo pupunta sa boarding house niya?
Kasi graduation kasi niya kahapon. So pumunta lang ako para sa graduation niya.
Okay. Okay.
So mga 2 weeks na siguro, 2 weeks na ako nandito sa ano, sa Cavite po.
Okay. Saan po ba kayo?
Sa Cavite po.
Cavite. Pero siya po ay sa nakatira?
Yes po. Sa Cavite.
Cavite. Pero magkalayo ho kayo ng bahay.
Yes. Opo.
Binibisi-bisita nyo lang sa boarding house niya.
Opo.
Okay. Ngayon, tuwing nagkikita kayo, sinasaktan lang kayo.
Sinasaktan po ako na minsan walang dahilan.
Paano walang dahilan? Can you explain the situation?
Minsan,
Sige nga po. O, kunwari, nanahimik lang kayo, nagse-cellphone lang kayo.
halimbawa, natutulog lang ako, papasok siya sa kwarto, bigla na lang, hindi naman yung todong sipa.
Okay. Okay.
Yung sisipa, parang pinuprovoke lang niya ako.
Okay.
Tapos pag ako gumante, doon siya re-rest back sa akin.
Anong ganti po ang gagawin ninyo?
Sisipa rin ako sa kanya.
Apo.
Tapos susuntukin niya ako.
Okay.
Tapos, siyempre, gaganti rin ako, re-rest back ako sa kanya.
Oo.
Ayun, hindi naman po.
Ever since, ganyan yan. Ever since.
Nagsimula siya nung 14 years old siya.
14 years old.
Yes po.
Drastic po ba to o nung bata hindi naman ganyan talaga?
Hindi naman po siya talaga ano, kasi ex-OFW po ako.
Okay.
So iniwan ko siya 6 years old.
Okay.
Okay siya noon, 6 years old.
Okay.
Medyo nakikita ko yung pagre-rebelde niya, 9 years old.
Okay.
Naging worse lang yun nung 14 years old siya. Doon niya ako simulang sinaktan.
Physical na talaga.
Yes po.
Okay. And ever since, ano nagiging rason? Nagsusorry ba sa inyo?
Hindi po. Hindi po. Yun po ang ano eh.
Paano natapos ang mga encounter ninyo?
Ganun po. Minsan lumalabas na lang ako ng kwarto. Okay, lumalayo na lang ako sa kanya.
Okay. Talagang, basta wala. Pag nakita kayo, sasaktan kayo. Automatic yan.
Hindi naman po lagi. Siguro, kasi pag humihingi siya ng pera, nung dumating po kasi ako, hindi ko na siya binigyan ng pera. So lagi siyang nagdidiman sa akin ng pera, pahingi ako ng pera.
Okay.
Hindi ko naman siya binibigyan kasi ako naman ang gumagastos sa bahay ng pagkain.
Aanhin daw po yung pera.
Ewan ko po sa kanya kasi sanay siya na binibigyan ko siya monthly ng allowance.
Okay.
So wala na kasi akong pambigay sa kanya.
Ilan taon? 23? 20?
Kakagraduate niya lang po kahapon.
Graduate. Oh, pero hindi na siya ano. Hindi na siya minor de edad na ngayon.
Hindi na nga po.
Okay. O ngayon, pag hindi nyo nabibigyan ng pera,
Doon po siya nagwawala. Nananakit siya bigla.
boxing na yon.
Yes po.
Okay. And gaano katagal yung mga boxing nyo kadalasan per ano, per round?
So tumatagal na mga 15 minutes.
15 minutes.
Depende. <laughs> Depende kasi pag hindi niya ako pinalalabas ng kwarto eh.
Okay.
So pinipilit ko lang nabuksan yung pinto at lalabas ako para matapos na lang.
But, bakit, nasa sa loob kayo ng kwarto nagpapang-abot, lalabas na lang kayo, hinaharangan niya pa.
Yes po. Opo.
Okay. Eh siya, ano mga damage na
Eh, nung nakaraan, may mahaba siyang kalmot dito, may pasa din siya.
Ano ho ba ang gusto niyo mangyari sa lahat ng to?
Gusto ko po siyang ano, yung kung hingi lang po ako ng tulong para maayos yung buhay niya.
Okay.
Kasi yung meron po nga siyang ano eh, anger problem.
Anger problem.
Yes po.
Pero do you think may bisyo ba?
Wala naman po kasi nandun lang lagi siya sa bahay, hindi naman siya palalabas. Hindi naman siya pala kaibigan, nandun lang lagi siya sa kwarto. Eh sabi ko parang late
Okay. Kayo ho, nasubukan niyo na ho ba ito ipa-check sa professional?
na-psychologist ko na po siya.
Okay. May findings po ba sa kanya?
Hindi naman kasi online lang po yun kasi nung pandemic.
Okay.
So, siguro mga more less than 2 years. Eh kaso para sumuko yung psychologist sa kanya eh. Parang kasing hindi niya nakikita na nagko-cooperate siya.
Na gusto magpa-treat.
Opo.
Pero meron po bang nasabi sa inyo na parang kung anong tingin niya, assessment niya?
Parang kailangan po talaga ng ano.
Kailangan magkaroon ng psychiatrist talaga.
Yes po, yes po.
Okay. More on anger management and siguro kung hindi naman siya nati-trigger, there might be talaga a problem, no?
Yes po, yes po.
So, ayun, subukan natin alamin.
Yes po.
Ano pong yung cause ng galit niya?
Siguro dahil sa pagkabata kasi iniwan ko siya 6 years old. Tapos ano siya eh, nasasaktan din po kasi talaga siya.
Asa po ba yung father ni single parent ever since?
Single parent po ako. Yes po. Yes po.
Okay.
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 So parang pagkabata na niya na ano na nagkaroon siya ng galit kasi may nananakit sa kanya.
Okay. Pero ito po ba, Mami, si Patricia po ba ay may bisyo or nalululong po sa drugs?
So nadala. Wala po. Pero kasi nung pagkabalik ko dito, nagtataka ako bakit pag late kasi siyang pumasok ng kwarto. Mga 1 o'clock. Pagkatapos niyang, eh, siyempre natutulog na ako. Bigla na lang magugulat ako, sisipain niya ako.
Hindi naman ho amoy serbesa pag
Hindi naman po. Parang nandun lang sa labas ng bahay. Kaya
hindi naman ho nanlilisik ang mata.
yun nga po, pagalit siya, ganun eh. Parang napaka-fierce nung eyes niya.
Normal na yon. So hindi natin alam kung ano, kung meron nga.
Opo.
Nasubukan nyo na ho ba ipa-drug test?
Yun po ang gusto kong ipatry, paano.
Kasama nyo na rin.
Opo.
Okay, sige. Doc Alfonso Villaroman, magandang hapon po.
Good afternoon po sa inyo at sa mga ating mga tagapakinig. Dr. Ponch lang po, sir.
Apo, paano po ba ang magandang gawin dito?
Actually, kanina ko pa pinakikinggan po yung kaso ng anak ninyo, Mrs. Ang pinakamaganda po, kung pwede po, dalhin sa aming tanggapan as soon as possible, preferably to Monday, this Monday, para ma-assess din namin siya, makuna na siya namin ng magandang assessment upang magawan din natin ang magandang treatment plan if there is a need, if any. Katabi ko ngayon yung aming head psychologist at nakikinig din siya, and I assure that we will treat this confidentially, pero sisiguraduhin namin na yung pinakamaganda para sa kanya ay bibigay natin. I would One sana yung maibigay contact number ko kay Mrs. para mag-usap kami para ma-set yung na mapunta siya sa center with the daughter if pwede.
Apo. Ma'am Melina, is it possible na madadala natin si Patricia doon?
Kung ako lang po kasi hindi siya taga-sasama.
Hindi. Okay. Pero kung papasamahan namin, kaya natin dalhin.
Kaya po naman siguro.
Kaya natin dalhin.
Opo.
Sige. So baka ano, ipa-schedule natin 'yan para pero sa lalong madaling panahon. Doc, would you know kung with the behavioral pattern ng daughter, is Miss Melina in danger, in immediate danger sa mga nangyayari po?
Well, from the way the case was described, you described and the mother, may impulse control problem yung pasyente and pwede makalid dito sa kapahamakan, not only for the mother but also for the patient. Kasi they are also prone to self-harm.
Okay. Apo.
So I think this is, we have to bring him or bring the patient as soon as possible para ma-evaluate ng professional po. Meron po kami mga psychiatrist dito na mag-check at psychologist na makikita natin, mabibigyan natin ng pinakamagandang treatment option for her.
Okay. Apo. Okay.
Kahit sa public places, wala siyang hindi siya nahihiya na saktan ako, na manakit ng tao.
Ano po ang example?
Minsan sa mall, kung gusto niya ako sabunutan, kung gusto niya ako suntukin, hindi siya nahihiya kahit maraming tao.
Okay.
Eh ako, hindi po ako rumeresback sa kanya pag nasa public place.
And 23 years old na siya niyan, ha? Ito na yan, recent.
Hindi naman, hindi ko na nga siya po sinasama sa labas. No, siguro mga before pandemic.
Ah, okay.
So, pero kahit na po nasa labas kami, dyan lang sa labas ng bahay.
Bakit daw, ano po nagki-trigger? May
Ay, hindi ko, kasi pag nagagalit lang po siya sa akin.
bigla-bigla, basta bigla-bigla, ayun na, magkakasakitan na.
Bigla, bigla siya. Opo. Yun, ang inaalala ko po kasi, yun nga, sa public place, wala siyang pakialam.
Okay. Okay.
Basta na lang siya mananapak.
Okay. Sige, ganito gawin natin. Ayun nga, andyan naman si Dr. Villaroman, ano? Sinabi naman niya na ipaprioritize lang yung case ng daughter nyo para for the best treatment possible. Ano,
Mhm.
Oh, thank you po.
it's a matter of us bringing your daughter there to the facility para nga, para matulungan.
Mhm.
And hopefully, mag-cooperate si Patricia dito kasi para sa kanya naman to eh.
Thank you po. Sana po.
Kaya naman niya ginagawa to eh.
Opo, yun nga po.
At para sa inyo na rin, syempre, para makatulog kayo na maayos, di ba?
Kaya ako, yes po. Kasi ang inaalala ko kasi, magagalit siya sa akin kasi masisira siya dahil fresh graduate lang siya eh. So gusto niya siguro magtrabaho. So ngayon parang sira yung ano niya.
Hindi naman siguro kasi at the end of the day, kung naging normal na yan, baka madala niya sa workplace.
Yun nga po.
'Di ba? So, mas masisira siya doon.
Kahit sa...
Eh kaya naman natin to ginagawa eh para mapabuti siya, especially ngayon.
Sa inyo ginagawa. Actually, pwede nyo lang ang kasuhan yan kung gugustuhin nyo eh.
Kaya nga po, sir.
Tinanong nga namin kanina si Ma'am Melina kung gusto niya mag-file ng case pero ayaw ni Ma'am. Ang sabi niya, gusto niya lang ng tulong natin para, yun nga, kung possible na maipasok sa rehab. Doc Camille?
Hi, good afternoon.
Good afternoon po.
Apo.
O, ano po ba ang assessment niyo po dito? Dito pa lang po, Doc Camille.
Okay, dun sa sinabi sa akin kasing istorya na hindi siya lumaki sa nanay niya, one thing siguro, dahil kasi one, pwedeng naging kaya siya naging ganyan, biktima siya ng child abuse. So ang tendency, ito yung pamamaraan niya to retaliate dahil kasi hindi niya nagawa before sa mga taong kumupkup sa kanya before. Second, ito yung nakapag-develop ng tinatawag nating explosive personality or kaya naman all throughout, meron na siya talagang meron pervasive pattern of depression. Kaya maaaring yun doon pa pwedeng umpisahan na kaya siya, yun ang alam niyang pamamaraan ng pananakit para sa ganun and to get attention. So siguro, pwedeng mag-undergo siya ng assessment talaga at talagang he needs professional help dahil kasi baka ito ay nag-lead na sa tinatawag nating major depressive disorder. Kaya ganon. Kasi pag sinabi nating major depressive disorder, hindi ibig sabihin na ito ay yung talagang depression lang na nalulungkot. Pwede talagang manakit sila, maging irritable, agresibo, dahil kasi parang yung bang visit sa buhay, yung mga tipong mga ganon. Kaya,
Actually, Doc, na-inform po kami ngayon lang na apparently, historically, yung mga nagpalaki daw po pala is nasasaktan din talaga itong si daughter. Patricia, magandang hapon.
Hello po.
Patricia, good afternoon. Si Attorney Ilaya to.
Kailan po ba?
Ah, hindi po. Kasama ko si Shari saka si mami mo.
Oh, okay po.
Patricia, nasasaktan mo daw siya madalas.
Eh kasi alam, may dahilan naman ako eh. Na, alam mo ano, yung may dahilan, hindi ako magkakaganon kung walang dahilan eh.
Ano ba ang dahilan na at nasasaktan mo ang mami mo?
Ano po ba? Nasaan po ba yan? Bakit?
Ah, nasa
Uwi ko lang ho kasi.
ano?
Ako ko lang.
Andito kami sa ano, sa Wanted sa Radyo.
Nasa radyo na agad?
Yes, andito si ma'am.
Apaka ano naman? Hindi naman pwede naman pag-usapan yan dito eh. O, para magkausapan kami ng ano eh.
O, hindi kasi nga hindi niya nakaya na nahihirapan na siya. Ano ba ang rason bakit tayo umaabot sa ganyan? Nawala yata.
Patricia?
Yes po, Doc. Kailan po ba?
Siguro alam ko na ayaw mong pag-usapan ito sa radyo, mas maigi. Kung ano, tutulungan ka na lang ng Wanted na pumunta kayo dito para ayusin natin yan. Magkaroon tayo ng counseling session. Mas maigi yun para magkaayos kayo ng nanay mo.
Doc.
Naiintindihan ko na talagang pag yung ganyan, hindi mo talaga sasaktan ng nanay mo kung wala talagang nagiging problema. At alam ko malalim yung naging problema na yan. So sa akin, para lang kami makatulong, is talagang mas gugustuhin ko, hindi natin pag-uusapan ngayon kung ano yung mga naging problema pa.
Totoo po, Doc.
Pumunta kayo dito para magkaayos tayo.
Sinabi ko po yan kay...
Kayo, yun lang ang gusto kong mangyari para hindi ka umabot na ayoko kasi baka mamaya mademanda ka pa.
Opo. Sinabi ko po yan kay, ano, kay Ma'am Rose.
Ha? Kahit na ano, para magkaintindihan tayo kung bakit nagkakaroon ng ganitong klaseng problema.
Doc. Doc, Doc. Doc. Hello po.
Oo.
Ang epal kasi, yan kaya mas lalo na ako naiinis sa kanya eh. Yung pwede namang pag-usapan na lang tanongin niya sa akin eh. Yung bakit, alam mo yung pwede naman barangay muna. Oh, gusto niya national TV agad. Anong gano'n? Mga parang ano agad?
Alam ko, kaya lalo ka naiinis. Kaya siguro mas maigi yung kung ano yung ano, i-ano natin, wag na nating ipalakihin kung ano yung pag-uusapan para sa ganun, mas maigi magkaayos kayo.
Kaya mas lalo ano eh. May pinag-ugutan na nga ako eh, tapos ano eh. Mas lalo nadagdagan eh.
Dahil kasi baka mas mahirap yung hindi magkakaroon ng liwanag. Yung nanay mo na lang ang kakausapin namin para hindi ka na lang din mahirapan na mas maging mahirap para sa iyo na talagang siyempre lalo kang magagalit sa nangyari dahil pwede naman talagang pag-usapan yung dalawa.
Yes po, yung ano, yung...
Kaya lang siguro yung nanay mo hindi kayang i-express na pag yung talagang kaharapin ka, hindi kayo nagkakaayos dahil kasi feeling niya, wala siyang kakayahan na maibigay niya talaga yung gusto niya sabihin sa'yo.
Yun lang kakayahan.
Sige po.
Okay ba sa'yo na pumunta kayo dito?
Ma'am Rose. Ah, ma'am, Doc, ma'am.
Tutulungan na lang kayo ng staff.
Sinabi ko na yun kay Ma'am Doc, ah, kay Ma'am Rose eh. Yung ano eh, yung mga ano ko. Kulang pa nga yun eh.
Ay, yung mga hinaing mo. Oo.
Kaya may parang utang talaga ako.
Ah, sige.
Siya, tingin ko siya yung dapat magpaano eh.
Ah, sige. Maigi siguro siya muna ang kakausapin namin. Sige.
Doc?
Patricia?
Yes po?
Okay, kakausapin ka ni Miss Rose ulit ha para matulungan ka namin, ha?
Yes po.
Okay, sige, sige. Huwag mo ibababa yung linya pa, Patricia. Salamat, salamat. Magandang hapon. Ma'am, pasensya na po kayo. Ayaw na rin namin siyang kasing tanungin kasi baka mamaya mag-trigger or ano. So careful lang din kami, ma'am.
Tama.
Opo. Doc, ano po ba ang
Thank you po.
Oo.
next process po natin dito, Doc?
Okay, siguro mas maigi talaga din na makausap natin itong si nanay. Para sa ganun, maintindihan din niya siguro yung sitwasyon na mahirap yung talagang parang napunta sa kanya uli, nasa ganitong edad na, nasa age of majority itong batang ito. Tingnan mo, nakikita niya naman siguro yung pananalita niya, mas lalong baka matrigger kung talagang pag-uusapan over na sinasabi nga niya, bakit national TV, bakit ganito? So siguro talagang kung makukumbinsi niyo na pumunta sila dito, well and good, para maging maayos yung usapan.
Opo.
Doktora, would you say po na si Miss Melina Javier would also undergo treatment or will be part of the treatment ni Patricia?
Alam mo, baka mamaya tama rin yung sinasabi ng anak niya na pwedeng so yung mismo si nanay ay will be not only be part of the treatment but must also need a possible treatment of counseling or guidance for reasons na magkaintindihan sila. Parehas eh. Yung nakikita natin na parehas na nagkaroon ng problema, parehas na pwedeng hindi nila ma-acknowledge or ma-validate yung mga emosyon nila at saka yung mga psychological or mental issues nila sa isa't isa. So mas maigi siguro na talagang they not only be part of each other's therapeutic, sabihin na natin counseling, but also sila rin, they will also need yung sa sarili-sarili nila na Mag-undergo ng counseling or assessment for that matter.
Alright. Sige. So, ganun po gawin namin. Ayan, nakakuha naman tayo ng commitment from Patricia na sasama naman siya para matulungan natin.
Ah, sige. Tama yun, attorney.
Apo, maraming salamat po, Doktora Camille.
Opo.
It's always a pleasure.
Okay, opo. Sige po.
Thank you po. At salamat din po kay Dr.
Okay po. Sige po.
Ponch Villaroman. Thank you. Thank you very much. So, yun, ma'am. Ganun ang gagawin natin. We'll set up the earliest possible schedule na kayong dalawa. Pwedeng pumunta. You'll get best possible treatment, syempre. Of course, that's Dr. Camille and si Doc Ponch ang tutulong sa inyo. Okay ba yun?
Thank you very much, attorney.
Ma'am, saan po kayo uuwi?
Sa Cavite po.
Eh, hindi po muna sa kay Patricia.
Ayaw ko muna.
Opo, yun din ma'am mini-worry namin kasi baka mamaya mas worse pa po yung gawin sa inyo kapag nagkaabutan po kayo doon.
Opo.
Sige po ma'am, ganun po. And ma'am, last question na lang po. Sino po yung nagpalaki sa kanya?
Iba-iba kasi, ano yan eh, sa nanay ko, sa tatay ko, sa pinsan ko, sa auntie ko, palipat-lipat siya. Tapos naging independent na lang siya nitong nag-college na siya. Sa mga kaibigan ko, ganun, wala po.
Sino po kasama niya ngayon, ma'am? Okay. So in short, ma'am, paiba-iba po yung mga kasama.
Iba-iba po talaga ang kasama niya.
Okay. Ma'am, hindi po, uunahan na natin, hindi po nirereklamo ni Nanay Melina si Patricia.
Hindi po.
Lumapit po siya dito sa aming tanggapan para humingi po ng tulong kasi hindi niya na po alam kung ano po ang gagawin dahil nakita naman po natin, punong-puno po ng pasayo yung katawan ni Nanay.
Humihingi ng tulong. Oo. At especially, kailangan yung mga ganito, dalubhasa na dapat ang tumitingin sa ganyan.
Yes.
And yan nga, tulad niyan, may epekto na kay ma'am physically dahil nga may nangyayari. Pero linawin lang natin na hindi po tayo nandito para magkasuhan.
Mhm. Mhm.
Okay? So, andito lang tayo para tumulong. Okay?
Mhm.
So, ganun ang gawin natin.
Apo. Schedule po tayo kay Doc Camille and kay Doc Ponch.
Opo.
Ang pinakauna po muna natin gagawin is ma-convince po si Patricia, ma'am. Dapat kasi, ma'am, kusa siya, bukal sa loob niya na siya po ay papasok ng rehab po and kay Doc Camille, ma'am.
Thank you po. Opo.
Ha?
Thank you very much, ma'am.
Salamat, ma'am. Magandang hapon po.
Magandang hapon po. Thank you very much, attorney.
Kausapin ko po kayo sa kabilang studio.
Thank you so much.
Thank you po.